Good morning. Ngayon po maglalagay tayo ng mga organic na nutrients para dito sa ating mga potted grapes. Ang ilalagay po natin na nutrients ay uh, I mean mga organic uh, na pataba ay malunggay, dahon ng ipil-ipil, at saka dahon ng kakawate. Ito po, yung, yung dahon ng malunggay, ito ay superfood, hindi lang para sa tao, hindi lang superfood para sa tao, superfood din para sa kapwa niya halaman. Kasi kumpleto po ito ng uh, microelements. Kaya yan po ay very ano uh, helpful sa kapwa niya halaman. Ito naman po yung ipil-ipil, ito naman po ay nitrogen fixer. Uh, kino-convert po nito ang nitrogen from nitrate into nitrite para mapakinabangan ng halaman, para ma-absorb. Kasi yung nitrogen sa lupa, pag hindi po yan na-convert from nitrate into nitrite, ay hindi po yan na-absorb ng halaman. So kinakailangan po kasi maging positively charged ion yung nitrogen para makain ng halaman. So yan po ang role ng ipil-ipil. Ito naman pong kakawate, ito ay very rich in nitrogen. So yan, tatlong klase ang ibibigay natin dito sa ano sa potted grapes natin kasi yung unang inilagay ay na-decompose na. So kinakailangan lagyan na naman uli para continuous lang yung process. O yan po ay ito ano na uh, malapit na rin na mabulok. At ito po, pakita ko na sa inyo, ito na yung bulaklak. Ito academic ito, nagbo-bloom na. So next week, hopefully kung hindi malagas, ay nakapag-fruit set na yan. O, at ito yung nauna, yung Biconor, ayan, malapit nang mag Verizon. Ayan. Ito po ang kanyang container, maliit na container. So yan po, yan ang ginagawa ko dito sa mga ubas na sa container. Ayan, ang purpose niyan ay para yung lupa ay hindi maging acidic na masyado. Kasi kung puro synthetic, ang lupa tataas mas, I mean bababa masyado yung P H at masisira yung lupa. Pag sobrang baba na ng P H, masyado ng acidic yung lupa, hindi na po nakakapag-absorb ng maayos ng ang halaman ng kanyang nutrients kasi wala na doon sa level na uh, ideal para sa halaman. Yan lang po, sana may maitulong sa inyo.